Tauhan sila ni Martin Navarro, ang teroristang utak sa mga nangyaring pambobomba dito sa Maynila, na nahuli kamakailan lang. At siya ang hinihingi ng mga pumasok sa building bilang kapalit ng mga bihag.
Anong posisyon ng pamahalaan, sir?
Walang matinong gobyerno sa mundong ito ang basta na lang magpapadikta sa mga terorista. Pero ang malaking problema natin dito ay ang mga hostages. Tiyak na gagawin ng mga terorista ang bantang pagpatay sa mga bihag kapag hindi nila makuha si Martin Navarro. At ito ang dahilan kung bakit ko kayo pinasundo.
Sir, meron pa namang ibang team ang Special Forces. Baka naman pwedeng sa kanila nyo lang ibigay yung mission. Katatapos-tapos pa lang ho namin sa Mindanao eh.
Naiintindihan ko kayo. But this team has been personally chosen by the higher-ups to mount a rescue operation because of your expertise in this kind of a situation. But let me remind you, gentlemen, anuman ang maging plano, the safety of the hostages is your first priority.
Sir, bukod sa problema natin sa mga hostages, may problema pa rin kung paano natin mapapasok ang building with minimum casualties. Dahil sa tingin ko, dalawa lang ang option natin. Frontal assault using the main entrance o side entrance sa basement parking.
Alin man ang piliin natin, malalagasan muna tayo bago tayo makapasok. Dahil sigurado ko na may dalawa o tatlong bantay sa mga daraanan na yan. Mga bantay na handang pumatay o mamatay.
Sir, hindi natin alam kung anong silid o palapag dinala ang mga bihag. Kung matutunogan agad ang mga terorista na sinalakay sila, baka bangkay na lang ng hostage ang abutan natin.
Gagawin natin ang operation sa gabi. Malaki maitutulong ng dilim para hindi nila tayo matunugan.
Gabi man o araw, ganun pa rin ang resulta kung sa dalawang pinto tayo dadaan.
May isa pa tayong pwedeng pagdaanan. Dito.
Yan ang floor plan ng buong building.
Alam na natin ang kanya-kanyang assignments. Victor, electronics. Alex at Roldan, backup. Troy, demolition. Secure all exit points. Nash at Ray, secure all hostages. At kung maiiwasan, let's not engage the enemy hanggat hindi tayo nakakasigurong safe ang hostages. Dahil baka sakali magkaputukan. At kung sino man sa atin ang unang makakita ng kinaroroonan ng mga bihag, itawag agad sa radyo. Stand clear!
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, men, synchronize your watches. It's now 21:45. Mark, we strike at 2400.
Men, alam nyo na gagawin nyo. Basta, tandaan nyo. Do not engage the enemy hanggat hindi kayo nakakasigurong safe ang hostages. Is that clear?
Yes, Captain.
Sir, mga anong oras mo pinasok yung building?
Bandang alas 10 ng umaga.
Ba't nawala ng kuryente?
Oo! Tingnan mo kung ano nangyari ron!
Oo!
Mukhang pinasok tayo ah! Tingnan mo sa likod! Ikaw, tayo!
Boss! Huwag po!
Sige!
Doon! Huwag po!
Alex! Bakit? Ba't sumuway ka sa utos ni Sir?
Hindi mo na problema yun! Maawa na po kayo!
Sina!
Maawa na po kayo, sir! Maawa na po kayo! Huwag po, sir! Huwag po, sir! Huwag kayo magpapaputok, sir! Huwag! Huwag po, sir! Huwag niyo akong papatayin, sir! Sir! Maawa na po kayo!